Ahon 15 Line Up lumabas na. Tara at alamin natin kung sino-sino ang mga solidong match up. So tara!
Ang mananalo ng 1 million pesos at magkakaroon ng Diamond Ring, ang boto ng tagahatol 5-4! Panalo si Mo!
Dahil nga sa ingay na binigay ng pagtatapos ng Matira Mayaman Finals sa pagitan ni Mot at Sixth Threat, nakalimutan na natin nangyari sa Gubat 14. Kaya dito alamin natin ang ilan sa kaganapan at resulta ng nasabing event.
Gubat 14, Neo Famoso versus Atoms at Cygnus. Mag-ace beses para sa kanilang apat. Ang hiwaga ng 2x2. Ang boto ng Hurado, advancing sa finals sa Ahon 5-0. Magigay para kay Atoms at Cygnus.
At sa huling balita, lumabas na ang poster ng Ahon 15 at talaga napaka-solid nito at pwede pa magkaroon ng day 3. So kayo ba, satisfied ba kayo sa lineup ng Ahon 15? At sino ang matchup na kaabang-abang dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.